Sabihin ko sa iyo na ang totoong laban ay hindi tungkol sa laki, ito ay tungkol sa puso. Naalala mo ba ang kwento nina David at Goliath? Isang batang lalaki na humaharap sa isang higante na walang nangahas lumaban. Parang pamilyar, tama? Dahil dito sa Pilipinas, kabataan, hinaharap natin ang sarili nating mga higante araw-araw, kahirapan, problema, pagdududa. Ngunit tulad ni David, hindi mo kailangang maging ang pinakamalaki o pinakamalakas. Kailangan mo ng tapang, pananampalataya, at isang malinaw na layunin. Kahit sabihin ng iba na hindi mo kaya, bawat bato na ihagis mo sa iyong mga hamon ay mahalaga. Tumayo ka ng matangkad, kahit maliit, dahil bawat higante ay may mahinang punto. Sa pag-asa at determinasyon, maaari mong baguhin ang iyong kwento at marahil maging ang mundo. Kaya sa susunod na harapin mo ang iyong Goliath, tandaan ang tunay na bayani, hindi sumusuko. Kaya mo ito.